So for today's video guys, ay bibigyan ko kayo ng idea kung gaano katagal yung inantay namin sa posting ng D M W para sa mga qualified applicants for N X P Taiwan factory worker. Okay, so heto na nga. Um, bali ganito, pagpasa namin ng requirements namin sa Legazpi, kasi taga Bicol ako, so dito kami nagpasa sa Legazpi D M W. After submitting the requirements last October thirty-one last year, so nag-post si D M W November, uh, fourteen, I guess, for qualified applicants na pupunta sa Maynila to take the exam, and if you pass the exam, then direct ka na for interview. So, yung mag-i-interview ay mga Taiwanese, yung mga employer na talaga siya. So, two weeks yung inantay namin para sa posting ng D M W. And then, pumunta kami ng Maynila, November. Uh, ako November fourteen pumunta ng Maynila kasi malayo ako eh. So, marami kami nag-exam. I think two hundred plus kami. Pero marami kami nag, uh, nag-apply for N X P factory worker. So, more than two hundred plus. So, we started the exam at exact, exactly, I think, eight thirty in the morning. Then, after ng exam, siguro forty-five, I think forty-five minutes lang kasi ilang items lang naman siya, hindi siya masyadong. So, after ng exam, waiting kami ng, uh, thirty minutes para lumabas yung result ng mga passers. Agad-agad naman kasi nilang pinopost yan. So, alam nyo na kung pasado kayo or So, kung pasado kayo sa exam, makikita nyo yung pangalan dun sa nakapost na bond paper. Nandun yung mga listahan ng mga nakapasa. At yung mga hindi nakapasa, sad to say, umuwi na sila. Sayang, no? Yung effort, yung pamasahe, yung preparation, yung pagpunta niyo sa Maynila. Pero siguro hindi talaga para sa kanila yun. At luckily naman, nakapasa naman ako sa exam. So after ng exam, waiting kami for interview. Yung interviewer is tatlo sila, yung mga mismong Taiwanese, mga employer mismo ng N X P. Bali pala ano, two hundred plus kami ng exam. Ay, no. Ay, one hundred plus. Sana kami, pero yung iba, hindi sila nakarating. Siguro dahil malayo yung location nila. Wala sigurong pamasahe. So, parang eighty plus lang kami uh, nag-exam. And then, yung mga nakapasa is, I think, nasa thirty-eight.
thirty-seven or thirty-eight, basta thirty plus. So, ito na nga, nag-interview na. Diyos ko, kabado kami lahat. Pero okay naman kasi mababait naman yung mga employer. Uh, after ng interview, then umuwi na kami. Ganun. Parang yung process sa government to government, eh, after ng exam, may result agad, then uh, interview na agad. Tapos pagkatapos ng interview, uwi na kayo. Kung saan kayong probinsya, uwi na kayo. Tapos mag Tapos mag-aantay na naman kayo ng posting kung para na dun sa final selection ng mga uh, selected factory worker for N X P Taiwan. So, ang ikinaganda kasi ng government to government is lahat ng gastos nyo na magagastos nyo ay ibabalik nila sa inyo. So, may reimbursement. So, even yung sa passport, pagkuha nyo ng passport, yung trans, lahat po yan ibabalik nila after one month. So, kung wala kang budget, pwede naman sigurong manghiram na lang muna kasi after one month naman ay maibabalik naman yung nagastos nyo.